Diyan nga. Sabihin mo lahat pa pangalan. Siya. Sabihin niyo pangalan niyo, Billy. Oh, Ashley. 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 <laughs> si... Tantan. Si... Ivor. Si... Ria. Ria. <laughs> Hindi niyo na pinamakita mukha niyo. Yan si... Malapit naman kasi. Si... Yan si Tebu. <laughs> Sinopakulang. <laughs> si Ryan. Hai. Gua kata, "Hai, Meris." At kemi, at kemi. Sempre aku.